Gaano kasarap? Masarap pa ba sa akin?
Sobra malasa.
Akin na.
Super dami.
Mayroon ako ditong mga may senior citizen dito, ipapamigay natin to dito kasi galing pa sila ng Batangas. So bibigyan natin sila. Diwata, banana chips. Ilan kayo, mother? Pasalubong ko yan ha. Diwata, banana chips. Ayan, sige. Oo. Kaya ano masasabi niyo, mga mother?
Uulit kami.
Oo, ulit. Masarap ba?
Very good.
Ah, masarap daw. Masarap, mother? Ayan, maraming salamat sa ating mga senior citizen. Nagustuhan nila ang ating mga Diwata Pares Menu. Mother, oh. Diwata banana chips to, ah. Bibigay natin kay mother. Kuya dito. Kailangan dito para nakita naman tayo sa live na nagbigay ako ng ano, mga ganito, oh. Pak, ano lang to ha. Pinagawa ko lang to at saka pamimigay ko lang din sa inyo. Ayan. Saan pa galing?
Thank you, thank you. Ah, Quezon City lang po. Dito lang po.
Ah, Quezon City, medyo malapit lang.
Tayopi po, Yopi.
Mother dito. Meron ka na ah.
Inga isa.
Pagtingin ng isa. Si Kuya wala, oh. Sa'yo naman to. Banana chips, sino may gusto? Ayan. Oh, mag-hi naman kayo sa live natin. Live tayo sa Quezon City Branch, guys. Na kung saan makikita nyo ang napakagandang tarpaulin ko. Ayun. Oh, ito na.